Sa kabila ng pagbabalik niya sa nakaraan, ang mga alaala ng kanilang mga sakripisyo at ang bigat ng kanilang pagkawala ay patuloy na tumutusok sa puso ni Seolhwi at nag-iiwan ng hindi mapo ang bakas ng kalungkutan. Sa tumitibay na determinasyon sa kanyang puso, tinanggap niya na hindi ito ang panahon para sa pagmumuni-muni. Marami ang dapat ihanda at isakatuparan, at dapat niyang ituon ang kanyang mga pagsisikap para sa hinaharap. Lumabas ang mga system window na nagsasabing natanggap na niya ang mga rewards na bagong mga teknik. Naalala naman niya ang kanyang pangako sa sarili na hindi na muling ilalagay ang kanyang mga tauhan sa panganib. Sa matatag na determinasyon, pinagtibay niya ang kanyang pangako na protektahan ang kanilang mga buhay sa pamamagitan ng pagpapalakas. Sinamantala ni Seolhwi ang pagkakataon upang pag-aralan ang dalawang teknik ng martial arts na nakuha niya bilang gantimpala sa kaganapan, ang Bloody Hand School at ang Plum Blossom Sword Technique. Puno ng determinasyon, nagsimula siyang pag-aralan at masterin ang mga makapangyarihang teknik na ito, upang mapahusay ang kanyang kakayahan sa labanan at mas maprotektahan ang mga nasa ilalim ng kanyang pamumuno. Sa hindi natitinag na determinasyon na dumadaloy sa kanyang mga ugat, naglakad si Seolhwi na may layunin, bawat hakbang ay isang patunay ng kanyang bagong determinasyon at pangako sa pagbuo ng ligtas na landas para sa kanyang mga kasamahan. Nagtungo ang ating bida sa mesa kung saan pwedeng pagsamahin ang mga teknik na nakuha niya. Nauunawaan ni Seolhwi na ang susi sa pagtupad ng kanyang pangako ay nasa kanyang sariling lakas. Ang pinakamahalagang gagawin ngayon ni Seolhwi sa loob ng kanyang tahanan ay ang pagsasama ng mga teknik ng martial arts na kanyang nakuha. Isang simpleng hypothesis sa kanyang isipan, may isang eksperimento siyang sabik na isagawa. Meron siyang mga teknik na sa tingin niya ay magandang pagsamahin. May pagkakatulad sa paggamit ng demonic energy at paraan ng pagkontrol ng chi ang Bloody Hand School at ang Chojik School ay may mga kapansin-pansing pagkakatulad. Isang matinding pakiramdam, isang pisikal na representasyon ng anticipation na dumadaloy sa kanya habang pinag-iisipan ang potensyal ng pwedeng maging resulta ng pagsasanib ng dalawang makapangyarihang disiplina ng martial arts. Sa kabila ng kawalang katiyakan na bumabalot dito ay sinagot na niya ng oo ang tanong ng system kung pagsasamahin niya ba ang dalawang libro, pinagsasama na niya ang Bloody Hand School at ang Chojik School na may halong excitement. Sa matapang na hakbang na ito ay niyakap niya ang kawalang katiyakan, pinagsasama ang dalawang estilo ng martial arts. Handang harapin ang anumang hindi inaasahang mga kahihinatnan sa kanyang paghahanap para sa mastery at pagtuklas sa sarili. Hindi siya makapaniwala sa kanyang mga nakikita. Habang inaasahan niya ang isang hindi pangkaraniwan ay hindi niya naisip na ang kanyang pagsasanib ay magbubunga ng pinakamataas na Enlightening Demonic Arts, ang teknik na ginagamit mismo ni Guisama ang Lord ng Great Imperial Pavilion.
Agad na kinuha ni Seolhwi ang libro at ginamit ito, nakalikha siya ng teknik na Fire Mass Demon Style. Nagsimula nang mabuo sa kanyang mga palad ang pulang aura. Sa loob ng kamay niyang ito, kumikislap ang mga apoy na may hindi mapapantayang lakas, na naglalagablab na may isang intensidad. Sa kalagitnaan ng mga anyo na nabubuo sa isipan ni Seolhwi ay inisip niya ang kanyang mga nakuhang teknik. Nakakuha siya ng ilang teknik sa pagkakatuto ng Fire Mass Demon Style, merong ditong kulay asul at purong apoy at meron ding matingkad na pula na grabe kung magliyab. Lalo na ang kulay lilang apoy na mahirap kontrolin na pang isang matinding hellfire. Nararamdaman niya na nagmula ang mga teknik na ito sa ibang mundo na parang hindi pwedeng matutunan ng pangkaraniwang mga nilalang. Habang tinatitigan ni Seolhwi ang libro, isang tiyak na pakiramdam ang bumalot sa kanya. Ang kaalamang nasa loob nito ay maaaring gamitin lamang sa pamamagitan ng paggising ng pinakamataas na antas ng Flame Accumulation Demonic Arts. Sa sandaling iyon, naalala niya muli ang kahangahangang kapangyarihan ni Gui-sama at ang malalim na lawak ng kapangyarihan na nasa loob ng martial world. Ang stats ng ating bida ngayon ay mas tumaas pa. 1,200,000 puntos sa kanyang health at 2 milyong puntos naman sa chi. Umabot na rin ang kanyang fighting power sa halos 8 milyon. Sa kabila ng pagkakuha sa Fire Mass Demon Style ay nakatanggap din siya ng pagtaas ng combat power mula sa pagkatalo kina Gomyong Lee at Chien Jiang Sang, gayunpaman hindi maiwasan ni Seolhwi na maramdaman ang kakulangan ng kanyang combat statistics sa mga ibang eksperto. Bagamat walang alinlangan na bumuti ang kanyang mga teknik, ang agwat sa pagitan niya at ang tuktok ng martial prowess ay nananatiling nakakatakot na malawak. Napagtanto naman niya ang isang malalim na katotohanan, ang combat power ay bagamat mahalaga, ay hindi ito ang nagtatakda ng lahat. Sa pagharap sa mga kalaban na mas malakas kaysa sa kanya ay nagtagumpay siya sa pamamagitan ng determinasyon, estratehiya, at hindi natitinag na mentalidad. Sa martial world, ang tunay na lakas ay lampas sa mga numero, sumasagisag sa tapang at lakas na harapin ang anumang hamon. Tumitig si Seolhwi sa bilog na buwan, ang kanyang mga iniisip ay napapadpad patungo sa mga tauhan na naglalaro sa kanyang isipan. Sa kabila ng 1 milyon lang na fighting power ni Gunma, pati ang pinuno ng Silver Spirit Unit na si Hoitgo na walang milyon ang fighting power, ay nakakaya pa rin ng mga ito makipagsabayan sa malalakas na tao sa Demon Cult. Ito ay nagsilbing isang malinaw na paalala na ang mga numero lamang ay hindi nagsasabi ng buong lalim ng kakayahan ng isang tao. Nauunawaan ni Seolhwi na ang tunay na mastery ng martial arts ay lampas sa numerical values, at na nangangailangan ng insight, adaptability, at hindi natitinag na espiritu. Kahit ang kahusayan ni Gomyong Lee ay tila lampas sa mga limitasyon ng kanyang combat power, ito ay nag-iwan kay Seolhwi ng kaguluhan sa pag-iisip, lakas at kasanayan.
Ngunit, napagtanto niyang ang ganitong bagay ay malalaman niya rin balang araw at ang pagdwell sa mga ganitong iniisip ay magdudulot lamang ng pagkalito sa kanyang isipan, kaya't pinili niyang isantabi ang mga ito para sa ibang oras. Nauunawaan ni Seolhwi na ang kasalukuyang sandali ay hindi para sa pagmamuni-muni. Ngayong may bagong lihim na teknik na siya ay nauunawaan niya ang kahalagahan ng paghahanda sa kanyang sarili at sa iba para sa mga pagsubok na darating. Pumunta si Seolhwi sa silid ni Mugi Iem, kumakatok ng maniha sa pinto nito at tinanong kung naruroon siya. Narinig naman ito ni Mugi Iem at ito'y bumangaon. Habang kinukuskus ang kanyang mga mata na inaantok pa, nagtataka si Mugi Iem kung bakit tinatawag siya ng kanyang kapitan ng alang ng oras, na may halong pagkamausisa at pagkaantok habang naghahanda siyang pakinggan ang sasabihin ni Seolhwi. Iniabot ni Sil ang mga libro kay Mugi Iem, na tinanggap niya na may bukas na mga palad, bagamat may halong pagkakagulat. Hindi sigurado sa nilalaman nito, naghihintay siya ng paliwanag mula sa kanyang kapitan. Habang masusing tinitignan ni Mugi Iem ang mga libro, lalong lumalaki ang kanyang mga mata, hindi makapaniwala sa kanyang mga nakikita. Kinumpirma ni Seolhwi na ang mga libro ay naglalaman nga ng Soshinsu School at Fire Mass Demon Style. Nalilito, nagtatanong si Mugi Iem kung bakit siya pinagkakatiwalaan ng ganitong mahahalagang kaalaman. Ipinaalam ni Seolhwi sa kanyang tauhan na aalis siya ng ilang araw, at ipinagkakatiwala kay Mugi Iem ang tungkuling kopyahin ang mga libro at ipamahagi ito sa mga company commanders ng Dead Spirit Company para pag-aralan. Binibigyang diin niya ang kahalagahan ng pag-aaral ng mga teknik na ito, at inutusan si Mugi Iem na unahing mastering ang nilalaman ng mga libro kasama ang kanyang mga kasama. Alam ni Seolhwi ang kahalagahan ng mga teknik na ito para sa kanila, alam niya na magiging mahalaga ito sa kanilang kaligtasan kapag hinarap na nila si Guisama at ang buong Great Imperial Pavilion sa hinaharap. Binibigyang diin niya ang kritikal na kahalagahan ng paglago ng kanyang mga tauhan, alam na ang kanilang pag-unlad at pagmaster ng mga teknik na ito ay hindi maaaring baliwalain o maliitin. Sa kabila ng kanyang pag-aatubili, tinanggap ni Mugi Iem ang mahahalagang libro na ipinagkatiwala sa kanya ni Seolhwi. Bagamat maaaring may mga pagdududa sa kanyang isipan, nauunawaan niya ang bigat ng tungkulin ng kanyang kapitan. Tiniyak ni Seolhwi kay Mugi Iem na susuriin niya ang kanilang pag-unlad sa sandaling matapos niya ang kanyang mga gawain. Nagtataka, tinanong ni Mugi Iem ang ating bida ang kanyang kapitan tungkol sa kanyang patutunguhan. Ipinaalam naman ni Seolhwi sa kanyang na saka na lang siya magbibigay ng karagdagang detalye sa pagbalik niya, ito naman ay nag-iwan ng kaunting kaba kay Mugi Iem pero tinanggap pa din ito. Pagkasikat ng araw ay agad nang nagtungo si Seolhwi para kumuha ng bagong misyon sa system, nakahanda na ang entablado para sa mga bagong hamon. Ipinapakita ngayon kay Seolhwi ang mga opsyon na pwede niyang gawin sa buwan ng Desyember.
Ang kanyang mga pagpipilian ay ang pagkuha ng misyon kasama ang kanyang mga company commanders. Ikalawa ay bigyan ang kanyang mga tauhan ng kani-kanyang misyon. Ikatlo ang tumanggap ng misyon ng mag-isa at ang huli ay gumanap bilang isang foot soldier. Ang bawat pagpipilian ay nag-aalok ng natatanging mga pagkakataon para sa pag-unlad ng kanyang sarili o kanyang mga kasamahan. Kumbinsido si Seolhwi na kailangan niyang gumawa ng ibang diskarte sa pagkakataong ito kumpara sa nangyari noong huli. Pinapalakas ng kanyang determinasyon, pinili niyang kumilos bilang isang foot soldier. Sa pagkakataong ito ay mauuna siyang umatake sa mga kalaban niya. Hindi na siya papayag pa na mahulog sa mga patibong ng mga ito. Pinapili na siya ng system kung saan niya nais magpunta. Meron siyang tatlong lugar na pwedeng pagpilian. Pwede siyang magpunta sa Chonghe, sa Gamsok o sa kapital ng Sakhian. Agad namang pinili ni Seolhwi ang pagpunta sa Sakhian at dali-dali naman siyang dinala ng system doon na parang naglo-loading lang sa isang laro. Sa isang iglap, siya ay dinala sa kabisera ng Sakhian. Habang nagsisimula si Seolhwi sa kanyang bagong aktibidad bilang isang foot soldier, matapos ang maikling paglalakbay, dumating siya sa isang masiglang kabisera na puno ng tao. Ang mga kalye ng lungsod ay nag-uumapaw sa buhay, na binibigyang liwanag ng malambot na liwanag ng mga lampara sa kalye na naglalabas ng mainit na panghihikayat sa mga masiglang daanan. Pumunta naman si Seolhwi sa isang kalapit na inn para ibsan ang kanyang gutom at kumalap ng impormasyon. Habang papasok sa isa sa mga inn na kanyang napili ay may napansin siyang isang magandang dilag na naglalakad papasok dito. Itim ang kanyang buhok at napakahaba. Napakasigla ng kinang ng kutis nito taliwas naman sa lungkot na pinapakita ng kanyang mga mata. Bukod sa ganda ng babae ay mas nakakuha ng atensyon ng ating bida ang nakalagay na mga salita sa taas ng ulo nito. Friendly Group Plus One, ang nakasulat, na nagdagdag ng kakaibang twist sa kanyang karisma. Naging curious siya sa friendly group, dahil hindi ito karaniwan sa konteksto ng kanilang mundo. Nagulat naman si Seolhwi nang may boses na sumingit sa kanyang pandinig, nagtatanong kung may hinahanap siyang partikular na kliyente. Biglang lumapit sa kanya ang lalaking mukhang daga. Napansin niya ang maingat ngunit kumpiyansang kilos ang lalaking ito. Paulit-ulit nitong sinabi na maaari niyang matagpuan ang sinumang hinahanap niya sa lugar nila, na nagpapahiwatig ng kanyang galing sa pag-navigate sa mga bisita nila. Nalilito sa alok ng lalaki, humiling si Seolhwi ng paliwanag sa lalaking ito, tinatanong kung anong uri ng serbisyo ang alok nila. Hindi naman maiwasan ng lalaki na masilaw sa napakagandang espada ng ating bida. Naging interesado siya dito. Napansin naman nito na tila walang muwang si Seolhwi sa ganitong mga klaseng bagay, kaya naman nagsilbi siyang tour guide nito sa loob. Pagpasok ng ating bida sa gusali ay tumambad sa kanya ang hindi pambatang tanawin ng mga taong may kakaibang hangarin.
Napansin niya ang maraming babaeng bayaran na nagpapakita ng kaluluwa sa kanilang dinadagit na posibleng biktima. Ang buong kapaligiran ay nababalot ng pagnanasa at mga makamundong bagay. Si Seolhwi ay nakaramdam ng pagkahiya sa kanyang nasaksihan, ang kanyang pagkabalisa ay malinaw na napansin ng lalaking mukhang daga. Sa kabila ng kanyang pagkabalisa, umipa ni Seolhwi ng tapang at itinuro ang isang babae na kakapasok pa lamang, tinanong ang lalaking mukhang daga kung kilala niya ito. Tumugon naman ito at sinasabing kung nais ni Seolhwi na makuha ang babae ay kailangan niyang maghintay. Gayunpaman, binalaan niya si Seolhwi na maliit ang tsansa niyang makuha ang atensyon ng babae ito dahil marami na siyang tagahanga. Nalilito naman si Seolhwi sa sagot sa kanya ng mukhang dagang ito, kaya't hiniling niyang ipaliwanag nito ang sinasabi niya. Sinabi ng lalaki na ang babaeng tinutukoy at nais niya ay sikat sa lugar na ito. Nagbago ang ekspresyon ni Seolhwi habang unti-unti niyang naintindihan. Puno ng determinasyon sa kanyang hakbang, pumasok na ng tuluyan si Seolhwi sa gusali, handang harapin ang anumang hamon na naghihintay sa kanya. Habang papalapit siya ay tinanong ng mukhang dagang lalaki kung anong nais niyang inumin, sinagot naman ito ni Seolhwi na bukas siya sa anumang bagay. Lumapit si Seolhwi sa magandang babae na nakaupo, ang kanyang presensya ay nakakapukaw ng atensyon. Napansin ng babae ang kanyang pagdating, nagtagpo ang kanilang mga mata ng may pagtataka at magiliw na ekspresyon. Habang nararamdaman ang potensyal na koneksyon, naghanda si Seolhwi na magsimula ng usapan, naintriga siya sa misteryosong alindog ng babae. Umupo si Seolhwi sa tapat ng babae, naaakit ng hindi maipaliwanag na dahilan. Nagsalita naman ang babae at tinatanong kung anong pakay niya sa kanya. Tumugon naman ang ating bida at sinasabing wala siyang partikular na dahilan sa kanya at naramdaman lang niyang dapat siyang umupo sa tabi nito. Ngumiti ang babae sa matapang at tapat na sagot nito, at sinabing interesante siyang lalaki. Si Seolhwi naman ay may planong tanungin ang babae subalit ito ay naantala nang ipahayag ng babae ang kanyang pag-alis. Naramdaman naman ni Seolhwi ang intensyon ng mga lalaking lumalapit sa mesa sa likod niya. Nanatili siyang kalmado ngunit alerto habang palihim na pinakikinggan ang kanilang usapan, nagbabantay sa anumang potensyal na panganib. Ang magandang babae ay tumayo na sa kanyang kinauupuan pero bago ito umalis ay nag-iwan siya ng isang kakaibang bagay sa mesa. Binulong niya kay Seolhwi na maaari siyang hanapin nito sa lugar na nakalagay o nakaukit sa bagay na binigay niya. Iniwan niya ang isang name tag na may nakaukit na Moonlight in Room 15. Isa naman sa mga lalaki nililinggan si Seolhwi na parang bad trip sa kanya. Hindi naman nagpatalo si Seolhwi sa titigang ito dahil hindi rin niya inalis ang pagkatitig sa lalaking balak siyang intimidahin. Sa huli ay sumuko rin ang lalaki sa tahimik na laban nila.
Nagpatuloy na ang lalaki sa pag-alis na tila may pinaplanong masama sa ating bida. Dumating na ang lalaking mukhang daga, dala ang alak na iinuman ng ating bida. Ito daw ang pinakasikat na inumin sa lugar nila. Agad namang nagpasalamat si Seolhwi sa lalaki. Tinikman na ni Seolhwi ang alak na hatid sa kanya. Pero di pa man siya nakakainom ng pangalawa ay tila tinamaan na siya kaagad. Tinanong ng mukhang daga kung ano ang pakiramdam niya pero hindi na nakasagot pa ang ating bida dahil agad nang pumikit ang kanyang mga mata. Bakas naman ang ngiti sa mukha ng lalaking mukhang daga. Nang magkamalay ay agad na bumungad kay Seolhwi ang isang matinding sampal. Ito ang lalong nagpag-aising sa kanya sa pagkakahimbing. Nagmula ito sa lalaking mukhang daga, nilagyan niya ng pampatulog ang inumin ng ating bida. Sa anong dahilan ay hindi pa natin alam. Nanatili namang kalmado si Seolhwi sa sitwasyong kinahaharap niya. Kahit na ito'y nakagapos ay hindi ito nagpanik. Tinanong niya ang lalaki kung anong nilagay nito sa kanyang inumin. Natawa lang ito sa kanya at sinabing magaling siyang magnakaw sa mga baguhang kagaya niya. Napabuntong hininga na lang ang ating bida. Alam niya rin sa sarili niya na may pagkukulang siya. Masyado siyang na-focus sa babaeng sinusundan niya kanina kaya't di niya nahalata ang pampatulog na nilagay sa alak. Hindi siya makapaniwala na sa isang talunan pa siya nagpabiktima. Mabuti na lang at hindi niya kasama ang kanyang mga tauhan kaya't hindi nila nakita ang kahihiyang ito. Nagalit naman ang lalaking mukhang daga nang marinig ang sinabi ni Seolhwi patungkol sa kanya. Naghanda na itong gulpihin siya nang bigla namang dumating ang kanyang mga kasamahan. Nagpakilala ang tila leader ng grupo kay Seolhwi. Heng A ang pangalan nito, isa itong kawatan dito sa inn. Pinakita ang stats nito pero hindi ko nasasabihin dahil wala naman itong kwenta. Maski ang bida natin ay sobrang nahihinaan sa kanya. Nais magtanong ni Heng A kay Seolhwi at sinabing kung sasagutin niya ito ay hindi niya ito papaslangan. Pinakita niya dito ang espadang kinuha niya kay Seolhwi. Nais niyang malaman kung saan niya nakuha ang napakagandang sandata na ito. Nanatili namang tahimik ang ating bida na siyang kinaasar ni Heng A. Pinipilit niyang sagutin ito ni Seolhwi dahil kung hindi ay magsisisi ito. Napagtanto naman na ni Seolhwi kung anong nangyayari. Tinanong kay Heng A kung ang Moonlight Inn ba ang may pakana ng mga ito. Natigilan naman si Heng A dahil natumbok ni Seolhwi ang kalokohan nila. Sa inis ay tinakot niya ito, tinanong kung hindi ba niya alam kung anong sitwasyon niya ngayon. Siya ay nakatali kaya't wala itong magagawa kundi sumunod sa kanila. Sinabi niya na hawak niya ang buhay ng ating bida at anumang oras ay pwede niya itong bawiin. Natatawa naman si Seolhwi sa sitwasyong ito. Hindi niya sukat akalain na mas dumali pa ang trabaho niya. Balak na niya talagang bisitahin ang ina ito kaya't laking pasalamat niya at mukhang mapapadali ang pagpasok niya dito. Nagsimula naman ng maasar si Heng A dahil hindi niya maintindihan ang sinasabi ni Seolhwi.
Inutusan na niya ang kanyang mga kasamahan na bugbugin si Seolhwi at pahirapan, pero nang lumapit ang mga ito sa kanya ay laking gulat nila nang makitang nakalas na pala nito ang pagkakagapo sa kanya. Agad niyang binanatan ang dalawang lalaki na agad ikinasawi ng mga ito. Sinakal ang lalaking mukhang daga at ibinato sa papaalis ng si Heng A. Naka-poker face siyang nakipag-usap dito at sinabing mukhang marami siyang maitatanong sa kanya. Nabalot ng takot, wala nang nagawa si Heng A kundi sumang-ayon kay Seolhwi.